Isang babae ang napatay sa loob mismo ng kanyang apartment at sa loob ng dalawampu't anim na taon. Patuloy na nirentahan ng kanyang asawa ang parehong unit at iniwang ganap na walang laman habang nagbabayad ng kabuang dalawampu't dalawang milyon yen, katumbas ng humigit kumulang three point eight million pesos para lamang mapanatili ang crime scene at hintayin ang araw na tuluyang ilalabas ang katotohanan. At dumating nga ang araw na iyon. Pero bago tayo magpatuloy, welcome back sa aking YouTube channel kung saan tinatalakay natin ang mga kasong halos nakalimutan na ng panahon, mga kasong minsang nagpayanig sa buong mundo, at kung mahilig ka sa misteryo at investigasyon, huwag kalimutang i-like ang video at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para manatiling updated sa mga kwento na aming bubuksan. Noong huling bahagi ng dekada ninety, tahimik na lugar ang Nishi Ward sa Nagoya. Karamihan ng mga residente ay mga office worker, batang pamilya at matatandang mag-asawang matagal nang nakatira doon, kaya ang paligid ay malinis, simple at walang anumang ingay o pagmamadali. Walang kakaibang katangian ang lugar. Isa lang itong ordinaryong payapang komunidad. Sa isa sa mga simpleng gusali roon nakatira ang pamilyang Takiyaba na akmang-akma sa kalmadong ritmo ng kapitbahayan. Sina Mako Takakiyaba, tatlumpu't dalawang taong gulang, ay full-time homemaker na kilala sa pagiging mahinahon at organisado. Lagi niyang pinapanatiling maayos ang bahay, sinusunod ang pare-parehong routine at likas siyang maingat. Kadalasan ay sumisilip muna siya mula sa balkonahe bago magbukas ng pinto para makita kung sino ang nasa labas. Ang kanyang asawa na si Satoru Takaiba naman ay nagtatrabaho sa sales ng isang lokal na real estate company. Kaya madalas siyang nasa labas habang si Mako ay naiiwan kasama ang kanilang dalawang taong gulang na anak, inaalagaan ang bata at inaasikaso ang tahanan. Tahimik at walang problema ang kanilang bahay. Walang senyales ng hidwaan, alitan o anumang hindi pangkaraniwan. Umaga ng ikalabing tatlo ng Nobyembre taong nineteen ninety-nine, sinundan ni Mako ang nakasanayan niyang routine. Dinala niya ang kanyang anak sa medical appointment, bumalik bandang tanghali at ipinagpatuloy ang kalmadong hapon sa loob ng apartment. Tahimik ang buong gusali. Naglalaro ang mga bata sa pasilyo habang abala ang mga kapitbahay sa kani-kanilang gawain, kaya wala anumang indikasyong may kakaibang mangyayari. Pero sa araw na iyon, may nangyaring unti-unting sumira sa katahimikan ng komunidad.
Bandang two thirty ng hapon, pumunta ang landlord sa apartment two one zero dala ang maliit na kahon ng prutas na balak niyang ipamahagi sa mga tenant. Pinindot niya ang doorbell ng dalawang beses at naghintay, ngunit walang tugon. Isang bagay na hindi normal dahil halos palaging nasa bahay si Namako sa oras na iyon. Dahan-dahan niyang hinawakan ang door handle, nakabukas ang pinto at nang itinulak niya ito, natigilan siya sa nakita. Nakabagsak si Namako sa sahig malapit sa pintuan, nasa pagitan ng entryway at living space. May dugo sa ilalim ng kanyang leeg at bahagyang nakatabingi ang kanyang salamin na parabang bigla siyang natumba. May bahagyang pasa sa kanyang noo at maliliit na galos sa kaliwang kamay na nagpapakita ng mabilis na pagtatangkang ipagtanggol ang sarili. Ilang hakbang ang layo, nakaupo ang anak niyang dalawang taong gulang sa maliit nitong upuan, hindi nasaktan habang tuloy-tuloy ang palabas sa telebisyon. Ang katahimikan ng silid ay lubos na kabaliktaran ng eksena sa pinto. Agad na tumawag ang landlord ng emergency services. Dumating ang mga paramedic makalipas ang ilang minuto, kasunod ng mga opisyal mula sa Aichi Prefectural Police. Kumpirmado ang kinatatakutan ng landlord. Patay na si Namako dahil sa maraming saksak sa kanyang leeg. Pagkatapos masiguro ang lugar, agad na tinawagan ng mga pulis ang asawa niyang si Satoru. Nasa trabaho siya noon, abala sa isang karaniwang araw nang makatanggap siya ng unang tawag. Masyadong malabo ngunit nag-uutos na umuwi agad dahil may nangyari sa kanilang bahay. Ilang sandali lang ang lumipas bago dumating ang ikalawang tawag, mas direkta at mas masakit para sa kanya. Natagpuan ang kanyang asawa na wala ng malay at lubhang nasugatan. At pagdating niya sa gusali, napapaligiran na ng mga pulis ang apartment. Sa loob, nagawa na lamang ng mga paramedic na kumpirmahin na wala na si Namako. Para sa mga investigador, mas maraming tanong kaysa sa sagot ang ibinigay ng mismong apartment. Sa kabila ng marahas na pag-atake, wala ni isang bagay sa loob ang magulong na antig. Nasa ayos ang mga gamit, hindi nabuksan ang mga drawer at walang anumang senyales ng puwersahang pagpasok. Lahat ay maayos maliban sa bahaging kinabagsakan ni Namako. Nawawala rin ang ginamit na armas, indikasyon na dinala ito ng salarin palabas. Mula sa mga detalyeng ito, lumilitaw ang nakakabahalang posibilidad na kusang binuksan ni Namako ang pinto at sino man ang nasa kabilang panig, hindi niya ikinabahala.
Nagsimulang maipon ang mga kapitbahay sa hallway at sa labas ng gusali habang nagtataka sa biglaang presensya ng mga pulis. Karamihan ay nasa bahay lang buong hapon, abala sa mga normal nilang gawain at walang nakapansin na may kakaiba. Ang karaniwang araw sa Apartment two zero one ay nagtapos sa paraang hindi kailanman inaasahan ng sinuman at ito ang naging simula ng isa sa mga pinakamahirap na investigasyon sa Nagoya. Agad sinimula ng mga investigador ang paggalaw matapos maselyuhan ang crime scene. Sinuyod nila ang mga hagdan at pasilyo para hanapin kung may lumabas ba sa gusali ng mabilisan, ngunit walang nakakita ng anumang kahina-hinalang kilos. Walang natagpuang itinapong gamit, walang patak ng dugo sa labas ng unit at walang palatandaang nagbibigay ng direksyon sa tinahak ng salarin. Sa loob ng Apartment two zero one, masusing inikot ng forensic teams ang buong lugar at ang unang pumukaw sa kanila ay ang kawalan ng anumang kaguluhan. Maliban sa mismong bahagi kung saan bumagsak si Namako, mukhang hindi ginalaw ang bahay. Walang natumbang gamit, walang anumang kalat at walang palatandaan ng mahabang labanan. Maging ang front door ay wala ring gasgas o pinsala kaya't agad nilang inalis sa listahan ang posibilidad ng pwersahang pagpasok. Iisang konklusyon lamang ang natira. Binuksan ni Namako ang pinto para sa taong iyon. Malapit sa entryway, nakakita ang mga investigador ng maliliit na bakas ng dugo. Noong una, inakalang lahat ay kay Namako pero nang maanalisa sa laboratorio, lumabas na may kaunting bahagi na hindi ganap na tumutugma sa kanya. Nagbigay ito ng maagang pahiwatig na maaaring nasugatan ang salarin at nakapag-iwan ng bahagyang biological trace bago tumakas. Natagpuan din ang isang partial footprint, bakas ng pambabaeng sapatos at tinatayang twenty-four centimeters. Ayon sa impresyon, posibleng nasa one hundred sixty centimeters ang taas ng taong tumapak nito. Hindi man sapat para makilala ang sinuman, ito pa rin ang isa sa kakaunting konkretong ebidensyang naiwan sa scene. Habang pinapalawak ang paghahanap, mabilis na lumobo ang sukat ng investigasyon. Sa pagdaan ng panahon, mahigit limang libong katao ang na-interview kabilang ang mga kapitbahay, kaibigan, dating kakilala, delivery personnel, maintenance workers at kahit sinong may kahit pinakamaliit na koneksyon sa gusali. Umabot naman sa higit one hundred thousand police deployments ang naitala, isa sa pinakamalaking investigative efforts sa kasaysayan ng rehiyon.
Pero sa kabila ng napakalaking trabaho, bawat lead ay nauwi sa kawalan. Walang eyewitness, walang nakakita ng estrangherong pumasok sa gusali, walang nakarinig ng ingay na tumugma sa oras ng pag-atake. At ang pinakamahalaga, noong panahong iyon, wala pang nationwide D N A database sa Japan. Kahit may biological evidence na nakuha, hindi ito maikukumpara sa malawak na database tulad ng meron ngayon. Kung walang tiyak na suspect, hindi kayang tukuyin ng D N A kung sino ang hinahanap nila. Kaya habang ang mga buwan ay naging taon, unti-unting bumagal ang kaso. Humina ang media coverage at tuluyang napasama ang insidente sa listahan ng mga unresolved homicides. Pero may isang tao na hindi pumayag na mabaon ito sa limot. Si Satoru Takaiba. Sa loob ng dalawampu't anim na taon, nanatiling nakatigil sa oras ang apartment, isang tahimik na paalala ng krimeng walang sagot. Habang nananatiling malamig ang kaso, bukas naman ang silid, iniingatan para sa posibilidad na balang araw ay may lalabas na bagong ebidensya o breakthrough na makapagbibigay liwanag sa nangyari. At sa loob ng maraming taon, walang nagbago sa apartment. Nanatiling hindi nagalaw ang apartment at nanatiling malamig ang kaso, walang bagong lead na makakapagliwanag kung ano ang nangyari sa loob ng Room two zero one. Ngunit noong two thousand twenty-five, matapos ang higit dalawang dekada ng katahimikan, may unti-unting pagbabago. Ang mga bagong teknolohiya sa forensic science, kasabay ng muling pagsusuri sa mga unresolved cases, ay nagdala sa mga investigador pabalik sa bahagyang bakas ng dugo sa entryway. Ang maliit na mantsa na hindi lubos na naintindihan noong nineteen ninety-nine. Sa pagkakataong ito, ang modernong D N A tools ay nagbigay ng mga posibilidad na wala noong una. Sa tulong ng mga pinahusay na teknolohiya, muling sinuri ng pulisya ang ilang matagal ng cold cases kabilang ang kaso ni Namiko Takaiba. Bilang bahagi ng muling pagsusuri, tiningnan din ng mga investigador ang sinumang may kahit kaunting koneksyon sa pamilya Takaiba. Mas malawak ang saklaw kumpara sa isinasaalang-alang noong mga unang taon ng investigasyon. Sa prosesong ito, lumitaw muli ang isang pangalan. Isang babae na nakapasok sa parehong high school ni Satoru Takaiba at minsang kabilang sa parehong soft tennis club. Siya ay si Kumiko Yasufuku, matagal ng residente ng Nagoya at nakatira malapit sa crime scene sa loob ng maraming taon. Noong nineteen ninety-nine, hindi siya kailanman itinuturing na suspect. Wala siyang kilalang alitan kay Namako, walang dokumentadong dahilan para bumisita sa apartment at wala ring kilos na nakapagtaas ng hinala. Walang saksi ang nakapagtala na malapit siya sa gusali at wala ring malinaw na motibo para ikonekta siya sa kaso.
Sa parehong legal at praktikal na pananaw, wala siyang sapat na dahilan para ituring bilang higit pa sa isang malayong kakilala ng asawa ng biktima. Ngunit nang muling buksan ang kaso, nagpasya ang pulisya na kausapin siya. Mula bandang Agosto taong two thousand twenty-five, ilang beses na boluntaryong na-interview si Yasufuku, tinatanong tungkol sa kanyang buhay, kilos at koneksyon kay Satoru. Kasabay ng mga panayam, hiningi rin nila ang isang D N A sample. Tuwing ito ay hinihiling, palaging tumatanggi si Yasufuku. Hindi siya pumayag sa profiling at dahil wala siyang pahintulot at walang malakas na independent evidence na nag-uugnay sa kanya sa krimen, hindi pwedeng pilitin ng pulisya na kumuha ng sample ng walang pahintulot. Ayon sa batas ng Japan, hindi pwedeng mangolekta ng D N A mula sa isang tao maliban kung siya ay formal na suspect o kusang pumayag. Hindi rin pinapayagan ng pulisya na lihim na kumuha ng D N A mula sa itinapon na tasa, cigarette butts o personal na gamit. Mga metodong karaniwan sa ibang bansa tulad ng Estados Unidos. Sa mahigit dalawampung taon, wala ni isa sa mga kondisyon na ito ang umiiral para kay Yasufuku. Wala siyang napatunayang koneksyon kay Namako, walang saksi na naglagay sa kanya sa crime scene at wala ring record na nagbigay ng pansin sa kanya. Wala talagang legal na basihan para pilitin siyang magbigay ng sample o kolektahin ito ng lihim. Ngunit noong huling bahagi ng Oktubre taong two thousand twenty-five, nagbago ang kanyang posisyon. Gumawa siya ng desisyong hindi inaasahan ng kahit sino. Ipinagpatuloy niyang rentahan ang apartment kung saan pinatay ang kanyang asawa at pinili niyang panatilihin ang eksaktong kondisyon nito noong araw ng krimen. Walang paglilinis, walang renovation, walang kahit anong pagbabago. Nanatili ang layout, ang mark sa sahig at maging ang hangin sa loob ng silid. Lahat ay nanatiling hindi ginagalaw. Taon-taon, buwan-buwan, patuloy niyang binabayaran ng renta dahil naniniwala siyang darating ang panahon na uusad ang forensic science at mabubunyag ang mga bagay na hindi kayang ipakita ng investigasyon noong nineteen ninety-nine. At hindi doon nagtapos ang ginawa niya. Habang tumatagal ang mga taon, naging bahagi si Satoru ng lumalakas na panawagang baguhin ang batas sa Japan, partikular ang pag-alis sa statute of limitation para sa kaso ng pagpatay. Noong panahong pinatay si Namako, may fifteen-year deadline ang mga prosecutor para magsampa ng kaso.
Sa pamamagitan ng petisyon, public statements at pakikipagtulungan sa iba pang pamilya ng mga biktima, sumama si Satoru sa isang nationwide movement na nagsusulong na alisin ang limitasyong ito. At noong two thousand ten, tuluyang inabolish ng Japan ang statute of limitation para sa mga seryosong krimen kabilang ang murder. Isang pagbabago na nagsiguro na hindi kailanman maluluma ang kaso ni Namako at anumang bagong tuklas ay maaaring humantong sa hustisya. Noong ikatatlumpu ng Oktubre taong two thousand twenty-five, matapos ang maraming buwan ng pagkikipag-ugnayan sa mga investigador, sa wakas ay pumayag si Kumiko Yasufuku na magbigay ng D N A sample. Ayon sa mga ulat sa media, naganap ito matapos ang paulit-ulit na pagtanggi at tumitinding presyon habang muling sinusuri ang kaso. Sa parehong araw, nagtungo siya sa isang police station sa Nagoya at kusang nagtungo sa mga opisyal. Sinabi na matagal na siyang nabubuhay sa takot na mahuli, araw-araw na hinahabol ng pangamba at sa tuwing sumasapit ang anibersaryo ng krimen ay muling bumibigat ang kanyang isip hanggang sa hindi na niya kayang tumingin sa anumang balita tungkol sa kaso. Nang suriin at ikumpara ang D N A sa hindi pa nakikilalang bakas ng dugo sa pintuan ng apartment, malinaw ang resulta. Nagtugma ito. Ang maliit na mantsa na iningatan sa loob ng higit dalawang dekada sa Room two zero one ay sa kanya pala. Kinabukasan, ikatatlumput isa ng Oktubre taong two thousand twenty-five, inaresto ng pulisya ang animnapu't siyam na taong gulang na si Kumiko Yasufuku sa hinala ng pagpatay kay Namako Takaiba. Sa unang investigasyon, inamin niyang pag-atake sabay ipinaliwanag ang kanyang panghihinayang kung paano niya ginugol ang higit dalawamput isang taon sa takot na mahuli at magdulot ng problema sa kanyang pamilya. Gayunpaman, nanatiling investigasyon pa rin ang tiyak na motibo. Ayon sa ilang ulat, di umano ay may personal na damdamin siya kay Satoru noong kanilang panahon sa paaralan. Ngunit wala pang formal na kumpirmasyon mula sa mga otoridad hinggil sa huling paliwanag. Nagulat naman ang maraming residente sa pag-aresto. Iilan lang ang nag-akalang ang sospek ay isang taong may mahina lang na kaugnayan sa pamilya. Isang dating kaklase na matagal nang nakatira malapit pero hindi napansin ng mga investigador sa loob ng mahabang panahon. Agad na nakatuon ang pampublikong talakayan hindi lang sa kung sino siya, kundi pati na rin sa kung ano ang ipinakita ng kaso tungkol sa mahigpit na batas sa D N A collection sa Japan. May ilan na ipinagtanggol ang sistema na nagsasabing pinoprotektahan nito ang pribasiya ng individual at pumipigil sa labis na kapangyarihan ng otoridad. Ngunit may iba naman na nagtanong kung ang parehong batas ba ang dahilan kung bakit nakaligtas ang isang salarin ng higit dalawang dekada.
Hindi nagbigay ng pampublikong panayam ang anak ni Namako na ngayon ay isang adulto na, ngunit ipinapahiwatig ng lokal na coverage na nakakaramdam siya ng ginhawa sa muling pagkilos sa kasong humuhubog sa kanyang kabataan. Si Satoru Takaiba na nagbayad ng renta sa walang laman na apartment sa loob ng dalawampu't anim na taon at pinanatiling buo ang bawat bakas sa scene ay naglabas lamang ng ilang salita sa media. Nang marinig niya ang balita tungkol sa pag-aresto at pagkakakilanlan ng sospek, tahimik niyang sinabi na sa wakas, alam na niya ang katotohanan. Sa kasalukuyan, nananatiling nasa pre-trial phase ang kaso. Walang hatol, walang pinal na sentensya at walang opisyal na pahayag hinggil sa motibo. Patuloy na sinusuri ng mga investigador ang ebidensya at inihahanda ang kaso para sa prosekusyon, ngunit matapos ang dalawampu't anim na taon, nagsimulang masira ang katahimikan sa paligid ng pagkamatay ni Namako Takaiba at ang apartment na iningatan ng higit sa kalahating buhay ay sa wakas ay nagbigay ng sagot. Patuloy pa rin ang investigasyon at hindi pa naglalabas ng pinal na hatol ang hukuman, ngunit matapos ang dalawampu't anim na taon, ang kasong dating tila nakatigil sa oras ay nagkaroon na ng tiyak na pagbabago. Isang simpleng bakas ng dugo sa may nakabukas na pintuan na napanatili lamang dahil sa isang lalaking nagpursiging hindi hayaang mabura ang alaala ang naging susi sa pagbasag sa katahimikang tumagal ng mahigit dalawang dekada. Para kay Satoru Takaiba, ang matagal na paghihintay ay puno ng tahimik na pagtitiyaga. Para sa kanyang anak, ito ay isang kabanata na humubog sa kanyang pinakamaagang taon at para sa komunidad, muling binuksan ng pag-aresto ang mga tanong tungkol sa hustisya, pribasiya at kung hanggang saan dapat umabot ang isang lipunan upang tuklasin ang katotohanan. Habang nagpapatuloy ang legal na proseso, ang nangyari sa loob ng Apartment two zero one ay hindi na isang hindi nasagot na misteryo. Ang silid na nanatiling hindi nagalaw sa loob ng kalahating buhay ay sa wakas ay nagsalita na at ang kaso ni Namako Takaiba ay paalala na kahit gaano man katagal ang lumipas, bawat krimen ay nag-iiwan ng bakas at balang araw, ang bakas na iyon ay maaaring maghatid sa katotohanan. Ano ang opinyon mo tungkol sa kaso na ating tinalakay sa araw na ito? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section sa ibaba. Maraming salamat muli sa panonood at magkita-kita tayo sa mga susunod na video.